So what's up sa inyo mga repa? Ayan, uh, pasensya na, uh, hindi tayo gaano nakakapag-post ngayon dahil uh, busy tayo sa trabaho. Pero ngayong araw meron tayong i-unbox na mga pyesa. So bali, itong mga pyesa pa lang to ay para sa ating brake system upgrade. Ayan. At dahil sampung taon na nga yung uh, motor natin ngayon at malapit na siyang mag one hundred K odo, bali, ito na yung magiging uh, regalo ko para sa sampung taon na serbisyo ng motor ko. Bali, karamihan pala sa mga pyesa na to ay mga Racing Boy products. Ayan, so papakita ko sa inyo mga repa isa-isa. Let's go! Umpisahan natin sa uh, Brake Master. Bali sa Brake Master mga repa, ang binili ko ay Racing Boy E three Brake Master. Ayan, bali ito sa pangkanan. Pero pakita ko muna sa inyo yung mga kasama ng uh, Brake Master. So meron siyang kasamang uh, sticker ng Racing Boy. Ayan. Meron siyang uh, instruction manual ng Brake Master, Brake Master Pump. Uh, meron ding sticker ng seller. Ayan. So shout out kay Jace Motor Accessories. So ito yung Brake Master pump natin. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, napakaganda niya. Kulay itim yung binili natin. Itong E three Brake Master na to, uh, yung pangkanan, ang size nito ay fourteen millimeters. Ayan, ewan ko kung nakikita nyo. fourteen millimeters na Brake Master. Napakaganda niya. Tapos glass na rin yung uh, brake fluid tank niya. At meron na rin siyang kasamang switch sa baba. So magre-rewire lang tayo dito. So ito yung pangkanan, fourteen millimeters na Brake Master. Ito namang isa, uh, uh, same pa rin yung kasama niya. Uh, meron siyang instruction manual, tsaka Racing Boy na sticker. Itong Brake Master na to sa kaliwa, ang size naman niya ay twelve point seven. Uh, hindi ko sure kung nakikita nyo, pero twelve point seven to nakuha ko. Uh, ang hirap kasi humanap ng uh, fourteen millimeters na Brake Master sa kaliwa. Uh, pares pa rin naman siya, E three Brake Master pa rin. Tapos, uh, meron na rin pala siyang kasamang uh, banjo bolt dito, tsaka copper washer. Ayan.
At syempre meron na rin siyang uh, switch na kasama. Napakaganda niya mga repa. Ayan. So, ito yung sa kanan, ito yung sa kaliwa. Uh, Racing Boy E three Brake Master, fourteen millimeter, twelve point seven. So baka nagtataka pala kayo mga repa bakit uh, meron din ako sa pangkaliwa. Yung uh, preno kasi natin sa kaliwa, uh, converted lang siya sa disc brake. Bali, ang gamit ko kasi doon yung stock ng uh, brake master ng N MAX sa kaliwa. So, kaya papalitan natin siya ng Racing Boy na brake master. Ang sunod naman nating i-unbox itong mga uh, brake hose. Bali, ang na-order ko pala ay uh, G-Ren na brand. Uh, meron ding uh, braided Teflon hose si uh, Racing Boy, kaya lang wala na akong makitang Teflon hose yung mga unang lumabas kasi ang mga bagong lumabas na brake hose ngayon ni Racing Boy yung S-Series, yung may mga thread. So, hindi kasi ako fan ng mga ganong brake hose. Ang gusto ko yung uh, isang buo. So, ito yung nakita ko kay G-Ren. So, uh, isang one meter na brake hose para sa harap at isang uh, one point nine meter pang likod natin. So, converted kasi siya sa uh, left hand para aabot hanggang likod yung brake hose natin. So, yung sukat naman na one point nine meters, uh, ganito rin yung sukat na gamit ko dun sa uh, preno ko ngayon. Uh, abot naman siya. So, sa harap pala, ang alam ko kasing eksaktong sukat na brake hose natin doon ay uh, eighty-five centimeter or eight fifty millimeter yun. Kaso si G-Ren kasi walang ganong size. Ang meron siya ay one meter agad. So, uh, okay lang naman, hindi naman siya big deal. Gagawa na lang natin siya ng paraan para hindi siya magmukhang mahaba sa loob. So, eto, actually na-unbox ko na siya. Siyempre, uh, chinek ko muna kung okay ba yung pagkaka-deliver uh, sa atin ng brake hose. Ko, itong isa na lang yung binuksan ko kasi pares lang din naman ng design yung etong sa one point nine meters. So, ito yung sa one meter na brake hose natin. Ayan. Makikita nyo, kulay itim. Yung parang, ewan ko kung anong tawag dito, na fittings. Tapos, Ito yung logo nila. Ayan, merong logo dito, Jiren. So, hindi naman siya nagkakalayo dun sa uh, Teflon hose ni Racing Boy. Halos ganito lang din ang itsura. So, kulay pula yung binili ko pala para uh, mas lutang yung brake lines natin pag kinabit. Meron din siyang kasamang uh, stickers. Ayan. Stickers ng Jiren. Ang downside lang pala dito sa brake hose na to, uh, wala kasi siyang kasamang uh, mga copper washer. Pero hindi naman siya big deal kasi meron naman kasamang copper washer dun sa brake master natin. So, ayun lang para sa brake hose. Uh, Jiren na one meter na brake hose. At Jiren na one point nine meters. Ayan. So, sunod naman natin i-unbox mga repa. Uh, syempre, alam nyo na kung ano to. Uh, hindi makukumpleto ang uh, brake system natin kung walang brake calipers. Ayan. So, syempre, uh, R C B brake calipers pa rin to. So, pakita ko sa inyo kung anong uh, caliper to. Ito pala muna yung mga kasama niya. Ayan, syempre, uh, stickers pa rin ng Racing Boy. At meron siyang kasama na brake caliper information guide. Ayan. So, dito nyo makikita yung mga by parts ng caliper. Tapos, meron din siyang kasamang uh, dalawang spacer. So, magagamit naman siguro to sa kung i-convert sa ibang motor. Ayan. Meron siyang kasama din na uh, banjo bolt tsaka uh, copper washer. Ayan. Sa banjo bolt na to, hindi na natin to magagamit kasi meron akong uh, nabiling banjo bolt na hang. Ito na yung uh, caliper natin mga repa. So sa caliper, ang dumating sa atin ay ayan, Racing Boy S twenty-six na brake caliper. Ayan. Silver yung uh, kinuha ko para mas kitang-kita yung brake system natin. So medyo may epic lang na nangyari dito sa uh, caliper na to. So syempre hindi ko na ikukwento. Shoutout na lang kay uh, Sir Allen na napagkwentuhan ko tungkol dito sa caliper na to. So, dalawa yung caliper na uh, syempre same pa rin kung ano yung laman. Ayan, syempre stickers, yung manual. So ito yung isang caliper. So parehas yung uh, in-order kong caliper. Kasi itong caliper na to pang uh, Sniper one three five siya, tsaka pang Mio Sporty. So pasok siya pang Vegaforce F I sa harapan. Tapos yung isa, uh, since convert nga yung preno natin sa likod, uh, magmo-modify lang tayo dito sa uh, bracket ng S twenty-six para maisalpak natin siya sa uh, preno natin sa likod. Meron na rin siyang kasamang uh, brake pads. Siyempre, Racing Boy din yung tatak. Ayan, yung kulay pula. Ang kinagandahan dito, kapag maghanap tayo ng uh, brake pads, kapag naupod na to, isang klase na lang ng brake pads yung hahanapin natin. So, ayan, uh, Racing Boy, uh, S twenty-six na brake calipers. Ayun lang yung mga in-unbox nating mga piyesa, mga repa. Hindi ko pa siya agad may kakabit ngayon dahil uh, meron nga kasi tayong i-modify muna dito sa uh, isang bracket ng caliper. Para pag kinabit natin siya, salpak-salpak na lang tayo sa uh, motor natin. So, ayun lang mga repa. Uh, sana nagka-idea kayo sa mga in-unbox nating mga pyesa. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ride safe. Peace.